Ayan, good morning mga katipa. Ayan, bali ang napansin ko lang dito sa Simbahang Bato, parang faces siya ni Jesus Christ. Ayan, oh. Ayan, pagmasdan nyo mabuti, parang faces siya ni Jesus Christ. Kala ko kuweba, basta kuweba lang siya. Ayan, oh. Okay. Yung portion na maitim, para yung mata niya, bago may ilong siya, bago sa gilid yung maliit, ay yung parang ano niya, yung isa pang niyang mata. Ayan, oh. Parang face. Ayan. Pagmasdan nyo mga katipana, parang siya, faces siya ni Jesus Christ. Ayan. Ngayon ko lang napansin. <laughs> Pag take ko ng picture kanina, yung parang pansin ko mukha siya ni, ayan, oh. Ayan. Ayan. Mga ka-reels, mga katipa. Ayan. Yan po ang hugis mukha sa may taas ng krus ng Simbahang Bato. Ayan. Lilibot po tayo. Ayan. Yan po. Lilibot ko kayo dito sa loob ng Simbahang Bato. Ayan. Ayan po. Meron tayo Mama Mary. Ayan. Ayan, meron mga Station of the Cross. Ayan. Yung mga Station of the Cross. Ayan. Ayan. Po, ito yung ano ng Simbahang Bato. Ito yung pinaka-altar, pinaka-krus. Ayan. Yan, dito lang po yan sa Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas, Simbahang Bato. Ayan. Meron din siyempre, meron din mga tirikan ng kandila. Ayan. Ayan, meron tirikan din kandila. Ayun, mga kawils, ang Simbahang Bato dito sa Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Ito mga ka-reels, mga katipa. Andito na kami sa Simbahang Bato sa Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Ayun na, may nabasa kami, ang kasaysayan ng Simbahang Bato ay nung araw daw po, kung tawagin to ay simba-simbahan. At tirahan siya ng mga kabag, panike, ahas at kwago. At dito rin na ano, yung mga hayop na baka, sinisilong. Then yung Cursillo Movement, sila po yung nilinis nila itong lugar na to. At na ano siya, na-establish o nagawa siya noong March 16, 1974. Yung pala ang story nito, itong Simbahang Bato na to. Ayun, dati pala itong masukal na lugar, natirahan ng mga ahas, kabag, kwago at panike. Kaya dati ho siyang kuweba. Ayan. Ayan po ang short story na Simbahang Bato, mga katipa, mga karils. Okay. Thank you for watching. God bless. Kaya punta nyo na itong Simbahang Bato, Laurel, Batangas.